Ang ingay nila. Alam nila, lalabas, exercise. Ayan. Papasyal kami. Dito, dito. Ayan. Pasyal-pasyal, exercise dito sa barangay.
Hindi naman kayo kakagatin yan eh.
Dito.
May 15 ba na? Meron. Ano mo pala?
Tara, tara, tara. Dito, dito, dito. Bilad, bilad, bilad. Bilad sa araw. Dito, dito. Oh, laro, laro, laro. <laughs> Pirma pa ako. Pirma pa ako. Kunin natin. Ayan. Kumain po. Tayo ni Summer, ni Winter, Winter. Dito, Juan Nolasco High School. Ito po, yung nasa likod yan. Yung gate, yan. Papasok. Ayan, Juan Nolasco High School. Dito sa District 1, Tondo, Manila. Tara. Wala ka rin binibigay, ba't siya lalapit? <laughs> Dito!
Wala na si Totoy, andun na.
Dalawa. Pwede na, kahit isa. Tara natin, okay na yun. Paano na lang natin.
<laughs> Bilad-bilad. Sikat ng araw, vitamin D. <laughs> Habang nag-exercise sila. Exercise silang dalawa, si Winter at saka si Summer. <laughs> Oo.
Ito ah.
<laughs> Galing sa Cavite yung isa.
Ha?
Galing kay ano yan, Aji, apo ni Ate LB.
Ah,
Nagkaroon ng 5 anak.
ganda.
Oh, <laughs> yan, binigay sa amin. Sa bahay.
Yan, bilad sa araw. O, tara, dito. Relax sila, relax. Kasi napagod. Ayan. Pahinga silang dalawa. <laughs> Napagod, oh. Si Summer at Winter. Ayan. Ito. Si Winter. <laughs> Tara. Tara, uwi, uwi. Uwi tayo. Halika. Summer, halika.
Tawagin mo si Mama, sigaw mo, Mama! Mama Me! Mama Me! Mama Me!
Tara, tara.
Punta kami mamaya kakaano.
Uwi, uwi tayo, uwi. <laughs> Ang laki.
Yardi! Yardi, dadaan lang kami.
Dadaan tuloy ako. Tingnan mo kung malinis pa. Malinis pa. Inusan ko na lang ng kandila. Dalawa kandila.
<laughs> Kapag nakakita ng si Summer, talagang sa malaki. Kaya kanina na ano siya. Kasi malaki yung kiro ni. <laughs> Yung puti na yan, malaki, di ba? Minsan dun sa kalsadang sa Herbosa, nang medyo bata-bata pa ng konti ito, sinugod siya ng dalawang malaking aso. Kumbaga, ang aso pala nagkakaroon ng phobia sa malalaki, sa kanya. Eh yun naman, hindi naman nakatali yun eh. Kontrolado ni Ronnie. Kanya lang, dahil malaki. Kaya, <laughs> nakita yung pagka maliit niya. Pero ganun pa man, lumalaban, tumatahuli ka nga. <laughs> Meron ganong strength ang tawag doon ito. Ibig sabihin, itong ganitong aso pala na Shih Tzu, pag-atakihin ng malaki, kung talagang maglalaban sila na talagang hindi sila magkaibigan, lalaban pala itong ganitong klaseng aso. Hanggang kung siya man ay matalo, mamatay o ano, lumalaban pala sila. Ganun pala ang ugali ng ganitong Shih Tzu. Pero ito pong dala kong ito, mga friendly. Marami silang mga kalahi dyan sa ating kamimihikot. Nagiging kasundo nila yung mga hindi ganyang kalaki. Kasi malaki naman talaga yung kay Ronnie, nakakatakot. Yung balahibo yun ang nako, nagpapalaki dun eh. Ano, kaya takot siya. Kaya ganun, ano? O, sige, dito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Hanggang dito na lamang po ano, ang ating munting video sa aming mga gala-gala, pasyal-pasyal, walking-walking. At the same time, ako rin po, nag-walking-walking din. At the same time, ano, sikatan ng araw, vitamin D. Kaya medyo pawis-pawis na ako. Ano po, dito po sa Barangay 91, Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Ngayon, ang naka-score lang, Ito. Kay Winter. Si Summer wala. Mamaya. Mamaya nga po nilalabas ko yan. Panigurado. Doon siya i-score. <laughs> Tatay. Pero nakay Wiwi naman siya. Nandami niyang wiwi. Kanya lang yung pagdumi. Walang dating sa kanya kahit anong gawin ko kanina. Naikot dati pagka nandun na kami sa bandaron, nakakaramdam na siya ng pagdudumi. Pero kanina, hindi pa. So ano, sige, hanggang dito na lamang ano. Ayan. Ayan. Oh. Ayan. Dito po sa Choco Street ito. Ayan, sa likod ko yung Juan Nolasco High School. Yan papuntang Herbosa, palengke ng Pritil. Yan. Diyan naman kami. Yung may karato lang yung Christ Salon. Yan, dito kami. Oh. Ando ngayon sila. Ayun. Ito naman yung mga halaman ni Sister Baby. Halaman. Beautification. Ito. Gamot sa diabetes ito. Nginunguya lang itong dahon nito. Nguyain mo yung katas ang lulunukin mo at saka matatapon yung sapal. Yan. Mga halaman ni Sister Baby. Kasi mahilig siyang maghalaman. No? Kaya okay na po yun. Nakagala, nakapasyal pa. Kasama ko yung dalawa. Ayun. <laughs> Namamahinga siya. Kasi napagod po talaga eh. Mainit eh. Anong oras na? Alas 10 pasado na. Dapat kanina pang alas 7 dapat ilabas siya. Pero hinayaan ko muna kasi marami akong ginawa. Kaya tsaka ko na lang sila nilabas. Dapat kanina alas 7 pa. Kaya ngayon medyo matalim na yung sikat ng araw. Kaya karahin na sila. Pero mamaya maliligo naman yan sa tanghali. Kasi mainit nga pong panahon. O, tignan nyo. Ayan, lumabas sila.
Ano? Kita niyo po yung kalangitan, kulay asul. Ulap, oh, malinis, ika nga malinis.
90 po kilo daw, 45 kalahati. 90 kilo, 45 kalahati.
Tawad, kasi pwede naman tumawad.
80 lang po daw.
Tawad, pwede tawad. Ayan, yung saging, ayan. Nagkakaroon ng konting tawad-tawad. Ay, hindi na. Hindi nagkasundo.
70, mga RX yun, maliliit na piling.
Hindi nagkasundo. Hindi nagkasundo sa presyohan ng saging ito. Ayan, yan. Mukhang magkakasundo na. <laughs> Mukhang magkakasundo na sa tawaran. <laughs> Ganyan lang yan eh. <laughs> Ika nga, kung kaya, hindi ibigay ang tawad. Ayun, oh. <laughs> Nagkasundo rin. Sige po. Hanggang dito na lamang ng kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bob. God bless us all.